Dito po tayo sa ate kong hindi kumukupas, napakasipag at siyempre maganda pa rin yung aking Ate Bunso. Ayan, no? Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, ang gaganda ng pipinong puti natin, no? Magkano yung asking price nito? Ayan, no, 15 per kilo, 150 per bundle. Ayun sa bakla. O, 20 per kilo, 200 per bundle. Eh, yung pipinong, ano natin, paligpik. Paligpik. O, 20 po yung kilo ng paligpik na patola, 200 per bundle. Itong ating ano, siling ano, panigang.
Bagsak nalulusaw, 25.
25. Anong variety yan? Ito, may yung nalulusaw do, baksak to, 25. Dahil nalulusaw siya, 25 per kilo. 250 per bundle. Yung okra natin,
Okra, kami ng kwan, 22.
22? O, yung okra natin, 22 per kilo.
Medyo mga pangit, 20.
220 per bundle. Yung hindi magkagandahan, 20. Ayan. Anong talong to? Mucho. Magkano yung mucho natin ngayon? Asking.
Ating ko, 35, pero ano pa.
O, 35 per kilo, 350 per bundle. Pero andito pa raw. Itong ating sigarilyas.
80.
O, 80 yung ating sigarilyas per kilo. Eh, yung Sophia natin kalabasa.
Ay, nagkaroon kami na kahapon.
O, yung ating Sophia kalabasa, 30. Ano yung Bulacan White?
Bulacan.
Magkano yung Bulacan White na mahaba?
1-1.
O, 1-1 po. Bali, 110 isang big piece. 100, 1,001 isang bundle.
1-1, isang
Yan. Yan po. Yung tingnan nyo ang aking ate, ano, bunso. Walang kupas.
Walang kupas. Ang ganda namin ni Kuya Dante.
Malakas na malakas pa rin. Yan. Ito po tayo sa nag-aabang kay Madam Menchi. Kasi si Madam Menchi po, yung pinakamaraming baksakan ng kalamansi, mga good, yan, no? Good morning, Madam Menchi. Yung mga sakadora talaga dito, gumaganda araw-araw. <laughs> Madam Menchi, magkano yung ating kalamansi good na good?
Kaya po, ang good na good yan po, 400.
400. Yung good na good, magkano?
500.
O, yung, wala pa rin pagbabago, mababa pa, marami nang umaangal.
5 na lang.
Ito po hindi kaganda ang 400, pero yung maganda-maganda, 500 ang isang bundle. Medyo talo pa rin. Eh, yung sa upo natin, Ano to, balag?
Opo, kaya lang luman.
O, balag na lumang upo, 8. Eh, yung ating ampalaya, ang ganda, oh. O, 60 per, ano yung mistisa? Mistisa, 60 per kilo, 600 per bundle. Etong Taiwan Sea natin, na ano?
2-1 po.
O, 2-1, isang bundle, no? Medyo bumaba, no? Anong variety nito? O, hybrid. Yung pinatubo, wala. Ayan, naku, may maganda na. Yan. Salamat, Madam Menchi. Dito po tayo kay Miss Mateto sa nagre-request po kay Matet. Ito po, talagang di ko lang mapaghindihan yung ano niya, request na i-update natin si Miss Matet. Matet, ano ba itong ano na to? Ano?
Makisig pong mahina na.
Makisig. Yung malakas, magkano?
Sandaan po yung magandang maganda.
O yung maganda, 100, isang biglas. Yung mahina,
70 po, 60.
o 70, 60. Anong variety ng ano mo, siling panigang na yon?
Mahika po.
Magkano maika natin?
50 po.
50. Yung ating talong na domino, 50 per kilo, 500 per bundle.
50 rin po.
Ano yan? Bonito o ano, kapa?
Bonito po.
Oh, wala po tayong kapa. Bonito pa rin. Magkano yung isang, ano, isang bundle?
400 po hinihingi.
Oh, 400 ang hiningi. Ito, anong ampalaya ito? Anong variety?
60 po.
Magkano yung mistisa mo?
70 po.
70. Siyempre, may maganda rin siyang okra kasi ang ganda niya. Ayan, magkano yung okra natin?
Wala pa po. Kapon po, 25.
Oo, 25 daw kahapon. Ayan, may ano ka pa, may model ka pa na. <laughs> Gulay, tagapagpag. Ay, yung ano natin, yung siling Taiwan, magkano? Isang 230, wala bang pagpag?
230, 240 po.
Ayun. O, 230 per bundle, 2,300. Anong variety niyan?
Ano po ba?
Hybrid, pinatubo, o what? Ha?
Super 8 daw po.
Ay, super hit. Ito siguro yung pinatubo ba yan? Super hit?
Ano po yung pinatubo, super hit?
Ha?
Iba.
Ah, iba yung pinatubo super hit. Ito super hit lang to. Yan. Yan po yung ating modelo ng ating siling tayo. Ang laki ng katawan, no? Oh. Sir, ang pangalan ng model namin?
Julio!
Julio. Julio, ano? Julio Pogi po ng Baksakan. <laughs> Ayan. Ah, okay. Taga saan ka ba, sir?
Santo Domingo po!
Ayan po, sa mga taga sa...
Santo Domingo!
Baka nakikita niyo po sa Santo Domingo to.
Shout out po sa kundyan, sa aking mga Wonder Pets.
<laughs> Ayan. Ayun, Wonder Pets, ano? Ayun sa misis natin.
Makikisi sa mahal kong asawa.
Ang pangalan, baka malimutan.
Benilda Santa Maria, I love you!
Ayun, ganun sa... Ayan, ang mga lalaki na. Talagang tapat na tapat sa asawa. Ayan, good boy na good boy.
Lahat kami ang hapon, may pangtungit ka naman eh.
Ayun. <laughs> Okay, salamat.
23 piraso.
Salamat, salamat.
Patrick ako!
Ay, yung mucho na, talong ba natin mucho?
Pwede ka po.
Magkano yung propelica?
55.
O, 55, 50 ang isang kilo. Isang bundle, maaaring 550, 500. Sir, thank you, sir. Sir Julio.
Bibili, oh!
Thank you po.
Ayan. At dito po tayo sa maganda kong kaibigan. Maganda, mabait, siyempre, mapagbigay.
Oh, ayan.
Tingnan.
Anim lang daw, anim.
Ayan, oh, lalong gumaganda si Lenlen. No?
Good morning po.
Madam Len, good morning din. Ay, ayun, meron.
Ay, magkano mo?
Magkano isang bundle ng Taiwan natin?
2-3 po.
O, 2,300, maaaring 2,400 isang bundle.
2-4, hindi parehas. Ha? Ala pa.
Anong variety nito?
Po, kan po. Natawag dito.
Hybrid, so yung hybrid, yan ha.
Hybrid.
Wala tayong pinatubo.
Si Kuya Enzo ba siya kumuha?
Kasi yung pinatubo daw maliliit. Ito magaganda rin, no? Kasi ano, kasi tisay niyo yung ampalaya niyo. Magkano yung ampalaya?
2-4, 2-5. Eh, meron pala. Hello po.
Ampalaya.
Ang balay po, 65.
O, 65 ampalaya.
Tumatawad pa.
Tumatawad pa, 65 per kilo. Bali, 10 bundle, 650. At tinatawaran siya. Anong variety ng ating siling panigang?
Mahika po. Kuya, may ampalaya ako, Taiwan.
Maika, magkano?
Pasa mo na naman ako.
Magkano, Lenlen?
50 po, 55.
O, 50, 55, isang kilo.
Ilan yung Taiwan mo sa akin? Ampalaya.
Salamat, Madam Lenlen. Ang maganda natin.
Tawagan mo po.
Ayun, may papaya pa yan. Hinog ba yun? Magkano yung isang bundle?
200, 180 po. Papaya. Papayang hinog.
200, 180 papayang hinog. Ayan pa. Basta po sa kaganda ng Sakadora, dito na tayo kay Madam Lenlen.
Ay, nako, kuya.
Baka
Ayan ka na naman po.
this year siya yung manalong ano, ginang Sakadora, binibining Sakadora ng ating baksakan.
Baka ma...
Dito po tayo sa pwesto ni Miss Andy. Kaya lang ang Andy dito si Ice Ice Bebe. Yan. Tanungin natin yung patolang palikpik ni Ice Ice Bebe. Ice Ice Bebe, good morning. Yun, ganun sana. Magkano yung Ice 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 Ice? Yung patolang palikpik natin, asking. O, 20 per kilo, 200 per bundle. Yung ganito natin ampalaya,
70 po.
70 per kilo, 700 per bundle. Yan. Salamat, Ice Ice Baby. Yan. Dito tayo kay, siyempre, kay ano, kay Miss Marian. Tanong natin yung okra niya. Miss Marian, magkano itong okra mo? Miss Marian, magkano yung okra natin? Asking.
Doble tres po.
Doble tres. Talong ano ba ito? Mucho? Magkano mucho? Asking. O, 45 per kilo. Sa daon ng sili, isang kilo, magkano?
90.
90. Eh, yung ating ano, luyang sariwa, 35. Yun. Ay, ando doon yung aking mabait na kaibigan, si Dingdong. Good morning, Dingdong.
Morning po.
Eh, ayun. Namumula talaga may lahing Kastila sila Dingdong, ano?
Inom ko lang kasi ng kwan.
Ayan, oh, namumula, oh. Kaya napakaswerte po ni Marian dito.
Ay, ano po ba to? Kapa o bonito?
Bonito.
Ah, bonito. Magkano po yung ganito natin bonito? Asking lang.
30.
O, 30 per kilo, 300 per bundle.
Ha?
Yan. Ayun ang sigarilyas, oh. Hindi po, ang inaano po natin, asking price, kasi yung asking price, mababago ng totoong presyo yan dahil may tumatawad po. Kasi pag sinabi yung totoong presyo, pag tumawad, wala na yon. Ito, asking price lang po to dahil maaari magbago yan. At depende po sa quality, sa ganda ng gulay. Magkano yung sigarilyas natin?
Yan po asking 100.
O, 100 yan, 100 na per kilo niyan. Maaari magbago yan.
Pero alam pa po, ala pa pong bawas.
Oh, wala pa. Maaari magbago yan mamaya mga tanghali o hapon.
Ano ng oras?
Maaring tumaas, maaring bumaba. Kaya ang tanong natin, puro asking price, hindi yung final price.
Ayan po, sigarilyas.
Saka nasa palengke tayo. Kaya uso ang tawaran.
Saka bonito. May number ba si Ate Queen sa'yo ngayon dito?
Anong gulay mo?
Ubus na upo.
Oo, magkano yung upo natin? Balag ba yung ano? Magkano yung balag natin maganda? 20? Okay, salamat. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is September 18, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po kung alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lang po, hindi pa fix yan. Pwede po yan magbago, pwede po yan tumaas, pwede yung bumaba. Depende po yan sa ganda, sa quality ng gulay ng ating ina-update at syempre po sa oras ng ating pag-update. At ang pinakamalaking factor dyan, ang pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal sa ating mga suking sakadora, sakadoro. Pag sila ang tumawad, yung asking price po, panigurado po, mababago yan, medyo bababa ng kaunti. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa araw-araw natin pag-update. Tara, let's update na po tayo.
Nakita ko na naman po yung kagandahan ng ating isang kagulay. Ano? Walang kakupas-kupas. Bumibili kay Ate Ana. Ate Ana, magkano isang ganito? Talbos ng kamo. Ah, 10. Sa saluyot natin. Oh, 10. Medyo bumaba ang saluyot. Yan. Ayun, may talbos ka ng ano, ng kalabasa. Magkano isang tali?
12.
Oh, 12. Masarap yun, yung talbos ng kalabasa. Meron nakita tayo. Dilaw na kamote, no? Ate, si ano. Magkano yung dilaw?
50 po. 300.
300 yung medium, 500 yung malaki. Yan. Kamoteng dilaw po yun. Sa papaya, ang ganda ng papaya mo.
10.
Kaya lang po, napakamura pa rin, ano. Ba't ayaw nang tumaas ng, ano, ng papaya, ano? Ah, marami nagtanim, ano. Kaya madali mamunga yung papaya, ano. Ay, yung ating sinibuyas na maganda, oh.
800.
Oh, 800 isang bundle sa sinibuyas. Sa galyang na natin, mga galyang.
35.
O, yung galyang po natin, 35 per kilo. Ito po ang gaganda ng papaya, kaya lang yung papaya ayaw na umangat, puro 10 na lang, ano? 8 pa nga daw. Magandang luya kaya, magkano ngayon kay Madam Julie? Madam Julie, magkano yung maganda nating luya?
11.
O, meron siyang 1-1 yung hindi kagandahan.
Yan po, 65.
O, 65, ayan o. Medyo pumapayat yata si Madam Julie, sumisexy ah. Ito, ano lang, puro sakto lang eh, paano eh. Ano ito eh. Magkano yung ano natin, yung Taiwan Sea natin kamote ngayon?
55 po.
O, 55. Ano to, puti?
Ako, 20 doon.
O, yung malaking na ano, puti.
35 po.
O, 35 yung kamote yung puti na malaki. Ito, 20, itong medium. Ito, 55 yung Taiwan Sea. Yan. Sige. Yan. Kanina, nagmerienda siya. Ngayon, pangalawang merienda, mamaya yung almusal. Sabi na, wala doon kailig-ilig. Boss, okay na ba yung payan natin? Okay na, hindi na sumasakit. Ayun, good. Ganun sana. Dito, tanong natin itong ano. Madam, magkano na ito siling sultan natin?
Kikiraan po.
Ha? 250 po per kot. Sila lang po lagi ang merong siling sultan dito sa baksakan na tapat po sila ni Ate Lucy. Pero magaganda po yung siling sultan nila. At siyempre, ang pinakamaganda nila yung luya. Yun. Magkano po yung luya natin? Asking lang. Yung maganda, maganda. 120. Yan, salamat po. Ay, nawala yata yung duyan. Ayun, kala ko nawala yung duyan. Matibay talaga yung, matibay yung duyan ni Madam. Thank you po. Ere, tanong natin sa Suprema. Boss, magkano yung Suprema?
5-3 po.
Ayun, ganun sana. At medyo Okay pa rin ang presyo niya kaysa yung isang taong mababa siya, tataas siya ng mga ilang linggo lang, 2 linggo, tapos babalik ko siya mababa. Ito man, makakabawi yung ating mga kaibigang farmers, no? 53 po per kilo. Suprema po kay Madam Aras, sa tabi lang po ng exit. Yan, no? Magagandang lalaki po yung mga nakabantay dito. Ayan, no? Ayan, no? Mga model ng Suprema ang kalabasa. Oh, <laughs> at siyempre, yung singkamas natin na panggulay sariwa. Magkano na, Sir Elmer? Walang pagbabago. Parang si Sir Elmer, walang pagbabago ang kagandahan lalaki. 25 pa rin. Ayan, oh. Saan si Madam ano? Lani? Oh, nasa bahay daw, naglilinis, nagluluto, naglalaba, namamalansya. At siyempre, lahat ng gawain bahay. Ayan ang mga lalaki. Ayan ang mga tunay na lalaki. Talagang pag sinabi sa asawa, di ba sir? Gawin mo to, gagawin niya. Ano? Okay. Nakachempo lang po, ngayon lang yun. Ito po tayo sa bandang exit, sa tabi nila Sir Elmer, pati ng ating Supremang Kalabasa sa exit. Walang iba kundi si Madam Mika, isa po sa maganda, masipag at mabait natin sa Kadora. Ayan, oh. Sabi sa'yo, lahat ng sakadora dito parang di nagkakaedad, eh.
Hello po. Yung unang pula, magkano?
Pirmis, ano? Yan. Tanong natin po itong, ayun, may sibuyas na malaki. Magkano po yung sibuyas natin puting malaki imported?
Opo, 480.
480 lang kilo po yon.
9 kilo.
O, 9 kilo. Sa medium po,
Sa dyan po sa small, 650.
small 650, 9 kilos din sa medium, sibuyas.
Na puti po, 5, ano po, 570.
Oh, 570. Sa sibuyas po natin medium na pula,
Ano po, 920.
920. Ito ng ating pong super white na bawang,
Super white po, 490.
490. Ilan cm po to?
5 cm po yan.
5 cm, ilang kilo po?
5 kilos.
5 kilos. Sa kanso po natin,
Sa kanso po, 400 po, 5 cm.
405 cm. Itong ating luyang nakakahon,
1 po, 470.
470. Ano to? Ano, beans?
Ano po yan?
Lagak lang?
Lagi ko lang bili.
Yan. Yan. Salamat, Madam Alma. Si Madam Alma po, may bisitang maganda ngayon. Ayan, oh. Yan.
Ito yung bisita namin maganda.
Ay, oo nga. Taga saan po sila, Madam?
Ito, interviewin ka daw.
Taga saan po kayo, Madam? Yan. Ayun, yung sasay, magaganda rin mga taga Bongabong, ano? Ayan, ah. Ayan. Ayan.
May pogi din po kami.
Ah, ay, nakabad kasi eh. <laughs> Taga, taga Bisaya daw si Dong. Hindi, taga, ano, taga Manila yan eh. Taga Manila yan.
Isa na yun.
Ayun, ganun sana. Salamat, Madam Alma. Kaganda ng model mo ngayon, ang kasama mo ngayon. Ay, munggo natin labo.
1426.
26. Eh, yung medyo mataas, oh, 25 per kilo, no? Okay. Dito na ako kay Boss Jay. Dito na ako eh. Tanong na natin magkano. Boss Jay, magkano yung repolyo natin maganda ngayon?
330.
330 per bundle. Yung ating magandang kerosene ng mahal, eh.
Diyan po, 900.
900, medyo bumaba ah. Yung ating labanos.
Labanos po, 350.
350 sa patatas.
Patatas, 650.
650 sa pechay bagyo.
200.
Yan, magkano? 220 sa leeks natin per kilo.
80.
Yan, salamat Boss J. Ha? Yan po ang pwesto nila. Magkakatabi lang sila dito sa bandang dulo. Tayo sa kamatis, sa bandang dulo, sa tabi ng exit. Basta kamatis po ang pag-uusapan, isa po sa quality nagtitinda ng kamatis. Yan, ito po.
Diamante.
Diamante, magkano yung Diamante Max natin malaki per kilo ngayon? O, 75. Tingnan nyo naman, napakakinis, napakaganda. Yung medium natin. Wala, naubos na. Bakit di ko yata napupuna ngayon na luya? Wala na kayong luya. Ayan, tingnan niya kasi puro dinadagsa po sila ng kamatis kanina po kasi punong-puno to ngayon. Ito na lang natira. Mamaya ubos na to, bukas panibago na naman. Panibagong ano na naman, sa lansang pili-pili na naman si sir. Araw-araw po nilang gawain. Nakakailang box kayo? O yun, 100, biro niyo, 100 na box, nauubos isang araw. Salamat po, madam. Siyempre, sa ating kong magandang nagtitinda ng bagoong, napakasarap, bagoong na botas, napakabango.
Napakabango.
Isang kilo, magkano? O, 70 sa ito, 1/4.
70 lang po. Ito po 1/4, ito dalawang guhit.
Magkano yung 1/4?
15 po.
15, itong dalawang guhit.
Ano, 12.50.
Ayan, wala na kayong hahanapin. Sa bango lang, napakabango. Sa sarap, napakasarap. Hindi maalat. Ayan.
Sa alamang.
O, alamang, ayan. Basta alamang, dito na po tayo.
Dito lang sa akin, sa bagoong na masarap.
Ayan. Ayan na, bandang exit po siya nakapwesto ha.
Opo.
Pero napakasarap ng bagoong niya. Salamat! Ito, may pechay si ano. Madam Che, magkano yung pechay natin ngayon? Asking lang.
Ang asking po ngayon, 2.5.
Yan, medyo pumapayat yata si Madam Che. 2.5 po, isang 250 isang bundle. Eh, yung labanos natin. Ay, labanos yung mustasa.
Mustasa po, ganun din ho.
Oh, pare din, yan.
Opo.
Salamat, Madam Che.
Maganda ate Flor, kahit kukutan mo.
Yan.
Makunat po yung pagkano niya.
Ito kay Ate Mayan. Ate Mayan, anong talong na ito? Mucho? Magkano yung mucho natin ngayon?
Asking po, 40.
Oo, 40, 35 po. Asking lang po yun. Yung pipinong bakla.
Ayan po, asking 20.
O, 20 po yung pipinong bakla. Sa okra.
Okra po, asking 20.
20, yan. Oh. Si Madam Mayan, umaganda rin araw-araw. Ano?
Ayan na, partida niya, wala pa raw, pero
O sige, baka makatagpo na.
ayan, naghahanap po. Available na available.
O, bigay mo naman yung number ko, kuya.
Ayan. Ayan. Ano number natin? O, 0905 75 0 8083.
0905-7508 750 0 8083.
Yan, kung gusto niyo dala ng gulay, mamili ng gulay kay Ate Mayan, dito lang po. Ayan po, tawagan niyo po. Yung mga available niya, available na available din yung ating Mayan. Salamat. Tanungan natin kay Tokaya. Tokaya, anong variety ng ano natin, ng Taiwan?
Pinatubo siguro to, matataba.
Ayun, ito pala yung pinatubo. Magkano yung pinatubo?
Eh, asking ko dyan, 220.
220. Ayan, nasa nagtatanong ng pinatubo dito kay Tokayo Dante. Ay, yung beans natin na gano'n.
Yung beans natin, asking ko, 35.
35. Ayan po ang isa po sa pogi kong mas lamang sa akin ng limang paligo ang aking Tokayo. Ayan. Ayan. Ayun, ganun sana.
Sa vlogger.
Ay, napaka... Madam, magkano ka sexy na? Magkano yung ating pechay ngayon? O, 20. Ayan. Basta pechay, dito po tayo sa bandang dulo, bibili ng mga pechay. Magaganda po ang pechay dito. Ano ba to? Garnet? Ano? Ah, hindi sa'yo ito?
Sige lang, Rachel po yan.
Ah, okay. Yeah. Ito tayo sa aking my friend at sa model ng mais dito sa dulo. Tingnan nyo yung ano, ay, model. Pakihawak para model. Ayan o. Magkano ngayon to, Jackie?
Hello po.
Magkano ngayon to?
Yan po, 38 po natuloy.
O, 38 per kilo, 300 per, ano, 380 per bundle. Hindi kumukupas yung model mo, no? Model lang mais, ano? Hindi tumatanda na. O, yung puti, magkano?
Yan po, asking po 50.
Asking 50 per kilo, 500 per bundle. Ano to? Bonito ka pa?
Bonito po, 35.
Magka? 35. Oh.
Jackie, makikita pa ako sa
Ayan, may luya din tayo. Magkano yung luya natin? Ay!
Ay, maganda naman po.
Luya.
Maganda naman po.
Oh, ala ko luya.
Oh. Ay, makikita nung asawa ko. Lagi siya.
Ayan.
Nanonood po yung asawa ko sa inyo lagi eh.
Oy, shout out mo yung asawa mo.
Araw-araw po nanonood sa inyo.
Shout out mo yung asawa mo.
Lagi po yung talong, lagi po yung ilalive nyo yung talong.
Oh.
Yun po yung hinahanap nyo.
Maganda ba yung talong ng asawa mo?
Maganda, maganda. Mahaba, mahaba yung kuya.
Mahaba ba yung talong ng asawa mo? <laughs> Yeah. Yeah. Anong pangalan ng asawa mo?
Joseph!
Anong pangalan mo?
Joseph Paxson kamo.
Oh, Joseph Paxson. Shout out, anong pangalan mo?
Mahaba yung talong.
Monique. Taga saan kayo?
Oh, dili po ko.
Oh, Caudillo, Barangay Caudillo pala. Ayan.
Kasi mamaya mag-e-edit na po kayo yan, di ba?
Ah, ayan. Ayan.
<laughs> Alagaan mo yung talong mo, ha, sir. Yan.
Kaso po, ninakaw eh. Yay! Ninakaw ng kapitbahay.
Magkano yung talong natin ngayon, mucho?
Basta yung talong po dapat.
Asking.
Magkano daw yung talong na nakaraan pa rin?
Magkano yung mucho?
Eh, pagka hindi po masyadong, ano, 40. Pag makinis, 50, 60.
Yan, kare. Makinis ba yung talong ng mister mo?
Makinis.
Siyempre.
Maganda ba? Malaki ba?
Maganda, maganda.
Ayan.
Ay, hindi na pala makinis.
<laughs>
Mucho. Mucho.
Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.